Okay mga master, oh, ang ganda ng tanawin. And kung mapapansin nyo, ang tahimik ng motor. Hindi ko po siya pinapaandar dahil downhill naman. Okay lang. Preno-preno lang tayo. Walang ano, tipid sa gas. <laughs> Pababa, oh, ha? No need ng makina. Wala nang silbi. Ang ganda ng tanawin dito mga master. Yung mga nakikita nyo na yan, taniman siya ng mga repolyo, kung ano, gulay.
Okay mga masters, uh, galing na tayo dun sa highest point and papunta tayo ngayon ng Mount Pulag. Tapos kung hindi tayo mag-Aritao or babalik tayo ng Nueva Ecija, baka dumiretso na tayo ng Baguio na lang. And bahala na kung anong mood natin mamaya. So, uy! Wow, may mga riders ako nakita. Dalawa. Pupunta sila ng highest point. Okay. So, etong way na to, papunta to ng Mount Pulag. And hindi pa ako dito nakakadaan. This is my first time today na dadaan ako dun sa kalsada backdoor ng Mount Pulag. Naka, nakadaan na ako dyan before pero yung papuntang Mount Pulag, ewan ko lang kung anong itsura ng kalsada ngayon doon pa pagpaakyat ng Mount Pulag. So subukan natin pasukin mga master. Total, nandito na tayo eh. At medyo tinamaan yata ako ng antok ah. So kailangan natin kumain na.
Okay mga masters, nandito tayo sa Cordillera Mountains. Ayan. So galing tayo ng highest point and papunta na tayong Mount Pulag, pero napatigil ako dito kasi ang ganda ng lugar oh. Napakaganda, nakita nyo ba? Ayan. Woohoo! Ang saya.
Okay, good morning mga masters! Nandito po tayo sa Cordillera Mountain and papunta po tayo ng Mount Pulag kasi pababa na tayo ng Cordillera. Pero dadaan muna tayo ng Pulag and then after that, uh, kung mag-aaritaw tayo ulit or magbabagyo na lang. Pero parang traffic sa Baguio kaya tingin ko baka via Aritao na lang tayo mga master. Then ang ganda ng kalsada rito sa Cordillera. Talagang kung ang hanap mo twisties, dito ang pinaka the best na pwede mong paglaruan. Wow! Ang gaganda ng mga bahay nila, master. Look at that, oh.
Naubusan na sana ako ng gasolina, buti na lang may gas station pala dito. Tsaka gutom na gutom na ako, buti may tinda silang pagkain eh. Kanina pa ako hindi kumakain, so nangihina na ako. Buti na lang meron silang pagkain. Yan, kumain muna tayo ng konti para pantawid gutom.
Dito tayo ngayon, alas diyes ng umaga sa may Bokod. And papunta na tayong Aritao mga master. Hindi na ako magbabagyo kasi ayokong dumaan ng Paniqui Tarlac. Nakakaantok pag doon dumaan. Stretch lang eh. Unlike dito, medyo marami mga challenge-challenge dito sa Aritao. So, yun, kain muna tayo. Uh, bali, ito yung almusal natin. Alas diyes ng umaga. So, twelve hours na akong walang tulog. Ah, twelve hours na akong nasa biyahe. And so far, okay naman. Hindi pa ako pagod. Kaya pa. Mga master, nandito tayo sa Bokod, Benguet. At papunta na tayong Aritao. Hindi na tayo magbabagyo kasi mapapalayo pa ako. Although magkasing layo lang naman. Kaya lang kasi pag nagbagyo pa tayo, matraffic na sa Baguio eh. So medyo matatagalan tayo. Kaya dito na lang tayo, Aritao, and then diretso na ng Nueva Ecija. So balik tayo sa dinaanan natin kanina. At hindi na tayo magpapahinga. Meron naman tayong panglaban sa puyat. Okay, so successful ang ride natin papuntang highest point, pero hindi na ako babalik ng Lagawe. Kasi talagang grabe yung ano doon, yung off-road. So nadali ako ni Google Maps. Dapat pala, nakinig ako sa tropa na dito dumaan ng Aritao. Pero mas gusto ko kasi doon talaga dumaan eh. At least na-experience ko yung yung off-road doon. Kasi dito, nagsasawa na ako. Tsaka ayoko dumaan ng Mount Pulag pagpapunta pa lang eh. So, yun lang. And buti kanina, hindi tayo inabot ng ulan doon sa ano, sa bago mag ano, highest point kasi sigurado lulubog <laughs> tayo doon eh. Grabe ang ano doon, grabe yung off-road. So, mga master, um, season, season one tayo ngayon. Episode one ng ride natin. And soon, marami pa tayong mga explore na lugar, na rides. And siguro next time may kasama na tayo. Sa ngayon kasi wala talagang sumama sa akin eh. Ayaw nila magsisama kasi malayo daw eh. Pero sa susunod naman, eh, Ang target natin, mag-North Loop tayo, punta tayo ng Ilocos. So, pwede rin kung solo, solo na rin. Uh, sa Patapat Bridge naman tayo. Babalikan ko lang yung lugar na yun. Grabe, para din ako nag-endurance. Uh, five hundred kilometers na ang tinakbo ko. So, pabalik, more or less, baka umabot ako ng mga nine hundred kilometers ngayong araw nito. So, para din ako nag one thousand kilometers endurance. Okay lang, sanay naman tayo sa puyatan mga master. And tamang-tama din to, parang warm up sa endurance na sasalihan ko sa susunod.
Okay, mga masters! Nandito na tayo, papunta tayo Ambuklao Dam. Ah, ang labas natin ito, Aritao na. So, babalik tayo ng Aritao kasi hindi na tayo magbabagyo dahil matraffic sa Baguio. So, dito tayo sa Bokod ngayon. Banking-banking na naman! Ito, Antosawa banking dito. Eh, hindi naman lahat ng taga dyan sa atin, sa Maynila, nakakapag-ride dito. Kaya, ipapakita ko na lang sa inyo yung ganda ng kalsada rito, mga master. Habang tayo ay naglalaro ng favorite nating laro sa bundok, racing, racing! Pero ingat pa rin tayo sa paglalaro dahil siyempre hindi tayo taga rito.
Siyempre, babas na naman tayo ng mga kamote dyan. Kaya po ako nagre-racing dito kasi wala kang kasalubong. At sasabihin nila, siyempre public road yan. <laughs> Bahala kayo dyan. Basta masarap maglaro dito. Woo, sarap pagbagong kain. Busog. Picture-picture muna tayo mga master.
Tayo ngayon, nandito tayo ngayon sa Nueva Vizcaya. Ay, Nueva Ecija. Papasok na tayo ng Nueva Ecija. Ah, dito, Nueva Vizcaya, sa kabila, Nueva Ecija. So, kani-kanina kasing madaling araw, hindi natin nakuha to dahil madilim. So, ayan. Medyo maliwanag na. And meron din mga riders na, ayun, ayun, Ayan, so, first time ko nagkaroon ng video dito sa Nueva Vizcaya Marker ng ganitong oras. Madalas kasi madaling araw ang daan ko dito eh. So, first time na meron ganito. Papasok na tayo ngayon ng Nueva Ecija mga master. Pahinga lang tayo saglit dito.
Hey mga master, inabot po tayo ng malakas na ulan dito sa Gapan, Nueva Ecija. Ayan. No choice, kailangan natin sumilong. Napakalakas ng ulan po. Ay, pag minamalas ka nga naman. Ayan. Ayan mga master, pauwi na lang ako. Biglang bumuhos ang sobrang lakas na ulan. Ah, nandito ako sa Gapan, Nueva Ecija ngayon. Stranded ako dito sa merong ano. Buti nakakuha ako ng masisilungan kahit papano. Ayan, sobrang lakas ng ulan, wala pang tigil. Kaya napurnada pa yung pag ano, pag-uwi natin. Pero parang trip ko maligo eh. I-secure ko lang lahat ng ano, ng mga belongings natin. Alright.